Gusto ko lang i-share ang buhay namin mga farmer. Yan. So ito yung isa sa mga trabaho ko dito sa farm. Yan. So check natin yung mga leak. So yun. So <clears throat> ayan, nakapaglagay na kami ng mga slabs. At ready na for planting. So pinatubigan na rin nila. Ayan oh. So papatubigan nila to ngayon, itong slabs na to. Kasi bukas tatamnan na. So ang ginagawa ko naman ngayon mga kabaldtrip ay so sinisilip ko, chinecheck ko yung mga ano, kung meron bang mga tumatagas na, o kaya dito mga tumatagas na sa mga pipes. Ayan, kung may mga naglilik. So ayun. So far ayan. So uy, mayroon tayong nakita mga kabaldtrip. Ito. Ayan o. Ayan. So both ends pinupuntahan ko para makita ko kung merong naglilik. Ayan, parang ito. So naglilik siya oh. So kailangan ito ay maayos. So lagyan natin ng marka. Ayan. So lalagyan natin ng marka at aayusin natin mamaya pagkatapos sa patubigan lahat. <clears throat> Kasi malakas yung pressure ng tubig. So meron akong naririnig na malakas mga kabaldtrip doon. So naririnig niyo yun? So ayan. So dapat ma-check natin lahat. Kasi baka bukas pag nagtanim na ay nakapakaraming tubig niyan. Mababasa yung magtatanim. Kaya meron tayong tape dito para makita na markahan natin. So yun, naririnig niyo yun. So parang may malakas na tunog dito. Saan yun? Ayan, malapit na. Ayun. Ito mga kabaldtrip oh. Ayan oh.
So, namarkahan na natin. So, babalikan natin yan mamaya. So, ayan, meron naman na tayong palatandaan. Tignan natin lahat ng leak ng mga pipes. Ayan. Ayan. So, eto, mga konti lang yung leak niya. Okay lang yan. Huwag lang yung napakadami ito. Konting higpit lang yan. Ayan. So far, isa lang naman yung nakita natin doon na malakas. Ito, parang meron pa dito. Ay, yun. Napakalaki. Ayun, oh, mga kabaltrip, oh. Oh, patay. Ayan, oh. Napakalaki. Ayan, oh, mga kabaltrip, oh. Ayan, oh. Napakalaking hiwa niya, no. Ayan, napakalaking cut niyan. So, babalikan natin na naman mamaya. So, ayan. Ayan, fix natin yan mamaya. Ayan, oh, mga kabaltrip, oh. Ayan, oh. Ayan, ang laki. Ayan. So, <clears throat> kasi magtatanim na kasi kami bukas mga kabaltrip. Ayan. Kaya, kailangan smooth yung mga ano. Ito, dito kasi dumadaloy lahat ng ano eh, mga patubig at saka mga nutrients na kailangan ng halaman sa maliit na pipe na yan. Yan nila ipapadaloy ngayon. So, dadaan siya dito sa dripper. Ayan, oh. Ayan, yung mga pataba ng halaman dyan. Ayan. So far, na-reach na natin yung dulo. So far, wala namang leak. Ayan, so meron tayong, may nakita ko doon, dalawa. Ayan, so kasi after 30 minutes kasi ito eh. So, kailangan meron akong 30 minutes na para i-check yung mga leak. So, after 30 minutes na yan, babalikan ko to. At aayusin ko yung mga leak niya. At yun. So, ayan. Naman tayo sa kabila. So, maririnig naman natin mga kabaltrip kung meron yung parang tumatagas. So far dito sa kabila parang ayan, okay naman. Pero dito sa kabila kanina, napakalaking hiwa ng pipe kanina kaya <clears throat> Ayan. Aayusin natin mamaya yun. So meron lang kasi akong 30 minutes mga kabaldtrip para ma-check yung ito, yung mga tumatagas na to. Kaya iikutin ko lahat sa harap at saka dun sa dulo. Ayan. Ayan. Ayan, so halos naikot ko na yung buong yan. Lahat ng perimeter nito at saka sa kabila. Ngayon, pag na-stop na siyang patubigan, i-fix ko na mamaya. Tapos ito, patutubigan na nila to ulit. Ayan, hanggang sa ano siya, hanggang sa super wet na itong slabs natin. Tapos bukas, yun, ready for planting na. All set na. So, i-stop din muna nila yung pagpapatubig para maayos ko yung mga ano, yung mga dapat ayusin dito na mga leak. Yan. So, yun lang mga kabaldtrip. Ayan. Sa kabila naman, okay naman siya. Ayan. So, ayan. So, pagbalik ko mamaya, aayusin ko na yan. Ayan. So, ito yung cut kanina. So, aayusin na natin yan. So, ayun, natapos ko na. So, ganoon din sa kabila, ganoon din yung gagawin ko. So, ganoon lang mga kabaltrip. So, sana ay nag-enjoy kayo at nakita nyo kung ano yung mga ginagawa ko dito sa loob ng farm. So, yun. So, kung gusto nyo maging farm laborer, ayan, greenhouse worker, so madali lang mga trabaho dito. So, yun lang, and Happy New Year. God bless us all. Bye-bye.